Magandang araw mga kabam. So for today's video, ako ay nandito ngayon sa Robinson Gentry at dahil may agenda ako for today's video. Sa mga oras na yan ay hinihintay ko lang yung kapatid ko kasi sabi niya nasa biyahe pa daw siya. So tamang picture-picture at saka video taking lang muna tayo dito sa may toilet. <laughs> Saktong-sakto, dumating na rin pala yung kapatid ko mga kabam. Ayan, sinalubong ko na lang siya. Tapos tumingin muna kami dito sa baba, sa first floor kasi meron silang display ng mga ref. So ayan, nagtingin-tingin kami. Yan yung una talagang um, nakita ng kapatid ko way back pa at sinend niya sa akin na mukhang maganda daw yung ref na to. So sabi ko naman ay i-check namin. So nang pa-check namin sa baba, medyo wala pa kaming ano, parang hindi pa kami satisfied. Sabi ko sa kanya, umakyat tayo sa taas sa home appliances kasi mas marami doong mga choices ng uh, ref. So background story tayo mga kabam, or may share ko lang the reason why na kukuha or bibili kami ulit ng ref kasi yung ref namin dati is nasira na talaga yung mga kabam. Um, bali na ano kasi ni nanay na pukpok niya ng kutsilyo, so natusok yung pinaka-freezer. Pero napaayos ko naman yon. Ang nangyari lang nung siguro nagamit din naman yung nagamit din naman namin yung ref ng mga six months, ay six months, six years. So yun, um, okay naman, maganda naman yung function ng L G. Kaya yung nung pumunta kami dyan sa home appliance ay talagang L G yung pinaka ano ko talaga kasi para sa akin is maganda talaga yung brand niya. Pero nung nakita ko naman yung Panasonic, mukhang okay naman siya at maganda. Gusto ko rin kasi yung kulay niya, parang may pagka matte black siya. So yun nga, napaisip kami na kung ipapaayos pa namin, baka mas malaki pa yung magagastos namin. Tapos right after that ay masisira din naman. So yun, nag-decide kami ng kapatid ko na kumuha na lang ng bago. So yun, dito na kami sa taas, dyan kami nagtitingin-tingin ng mga uh, ref at ang dami talaga nilang mga options, mga choices, mga brands and units ng mga ref. Natawa nga kami dyan ng kapatid ko kasi nahilo na kami, pabalik-balik kami sa Panasonic, L G, Panasonic, <laughs> L G. So hindi kami makapag-decide kasi ako talaga yung, yung parang okay na ako eh. Parang satisfied na ako sa brand na L G kung hindi lang talaga yun na napukpok or nabutas ni nanay. Pero yun nga, um, sabi din naman ni na kuya na it-, itry din namin yung ibang brand kasi yun nga, yung Panasonic is maganda at saka mataas kasi yung ratings din ng Panasonic. Kaya doon nagsettle na lang kami sa Panasonic. So this is the brand and this is the unit na kinuha namin. Bali two doors, two doors siya mga kabam. Then ang sabi ni na kuya ay may self-defrosting na siya, so no need na talaga na mag-manual na mag-defrost. So ayun lang, tapos tumiretso na kami sa payment and then medyo natagalan lang kami doon. So ayan, dumaan muna kami dito sa bilihan ng inasal kasi gabi-gabi na talaga mga kabam at gutom much na talaga ako niyan. And fast forward, kinabukasan, ayan, dineliver din nila around two or mga one thirty in the afternoon. So, ayan, sina kuya. Ang bait din nila kasi sabi ko sa kanila, ipabuhat ko talaga yung ref, yung isang ref palabas. <laughs> So, ayan, binuhat na naman ni na kuya. At ito, binidyohan ko din yung pag-accept ko ng unit na okay siya at wala siyang mga scratches or mga defect or whatsoever habang dineliver dito sa amin. And I just want to say thank you pala kina kuya sa Robinsons Appliance sa pag-help sa amin and in-assist talaga kami. So nakalimutan ko ng <laughs> pangalan niya pero ayun, thank you so much. Of course kay Kuya Home Credit na nag-assist din sa amin kasi dati in-uninstall ko na talaga yung Home Credit ko mga kabam.
And of po.
So <laughs> yun, kahapon ang nangyari is eh, na-install ko ulit siya kasi kailangan ko ulit na Uh, magkaroon ng panibagong transaction sa kanila kasi maglo-loan nga ako. Yes, narinig, <laughs> narinig nyo. Tama ang narinig yung mga kabam. Ito ay loan. <laughs> Allergic talaga ako sa loan pero wala akong magagawa.